May, may gagawin ako sa inyo. Ang vlog natin today ay Close Your Eyes, May.
Ah,
Okay. Good evening, everybody. My name is Christopher and I am O F W Guru Thailand. And this is my Nanay, Nanay in Thailand series. And today's vlog, I'm going to uh, have a taste of this kingdom fruit. <laughs> Hindi, ano yun? Uh, kingdom fruit. Uh, the king of the fruit of uh, Thailand, I think it's durian.
durian po.
So, may, may dalawa akong hawak na durian here.
Yeah.
Ang sabi ng estudyante ko, kailangan mong amuyin.
Wow. Mm.
Kung sino daw yung mas maamoy, yun yung hinog na. Uh, pikit muna kayo, May.
Ah, hindi pa masyado.
Anong amoy?
Hindi pa, wala pa.
Ay, yung isa. A- anong amoy?
Parang parehas pa rin na hindi pa, hindi pa yata.
Parehas. Pili, feeling ko itong isa kasi medyo may kulay na. Nakalimutan ko kasi.
Mm.
Mga, mga ano na siya. Three days or four days. So, ayan. Open na natin. Ayan. So, ito na nga. Medyo iba na ang kulay ng balat kasi nga, ah, uh, four days talaga. Kasi Friday, Saturday, Sunday, ah, Sunday, Monday, Tuesday ngayon. Kung di ako sinabihan ng bata na, teacher, kailangan nyo nang kainin yun. Kasi, kung hindi nyo kakainin, mabubulok, sabi niya. Ganun? Oo, teacher. Sabi niya, sige. So, bubuksan na natin. So, naglagay ako ng uh, sapin dito sa floor kasi nakakahiya naman na baka makita tayo ng kapitbahay sa labas. So, dito na natin sa loob. <laughs> Wala naman akong na naamoy na mabaho. Amoy durian siya, pero hindi siya mabaho for me. So, bubuksan na natin. Need ko ang assistance. Nay, pakihawak ito, me, at ako ay magva-vlog about durian. <laughs> Na? King. Marunong. Ganun ba? Kaya hindi ako bumibili ng buo eh. Oh Lord. Uy, wait lang. Ganun. Oh, nabulok na. Sayang.
Ay, sus, napabayaan ko.
Mm-mm.
Wala na, hindi na makain.
Oo. Hindi na siya makain. Ang cheesy pa naman sana. Mm. Nabulok siya.
Sayang. Hmm. Guys, ito na yung pangalawang durian. Kasi yung unang durian ay hindi natin na, na ano. So guys, ito na yung pangalawang durian. Hindi ko <laughs> alam kung paano buksan. Paano ba? Dito ba? Oh! Uy! Help me please. Ay! Next time, bumili kayo dun sa pwesto, ipa, ipa, ipa-busy mo, when.
Pabisi mo.
Dito kasi, wala tayong mga kagamitan na itak, di ba? So, hirapan ako sa totoo lang. Wait lang guys, hindi ako marunong talaga. Oh no!
Di ba?
Bigay lang to kasi ng estudyante noong Friday.
Halaman sila.
Oh my. Mark. Oh. I want to give up. Okay.
Tulad lang yan. Tulad siya.
Laban, Japan. Mm. Okay. Mi, pakita nyo nga ang mukha ko. Taas nyo. Mm. Okay, tuloy natin. Ayan.
Doon si kita banda siya.
Okay. Ah. Okay.
Ay,
Agi. Aw. Ganus. Yung isa, naloong, no? Sakto lang, mi. Oh.
May naloob.
Mm. Pwede.
Dalawang lasa.
Caption. Ganun. <laughs> Mm. Next, uh, balatan ko siya dito. Diyos ko, Lord. Oh no, it's so difficult. Oh. Look at. So, ganito mo siya. Yeah, it's langka. Yan. Pagkatapos ng mahabang panahon, ayan, nabalatan ko na din yung durian. At ito na nga ang resulta, mga mi. So, ayan, kainin namin ni Mother. Saktong-sakto yung sharp coarse. Grabe, after, uh, after isang dekada, saka ko nabuksan yung <laughs> durian. Hindi kayo. Ang ganda din tignan, no? Ah, di ba? So, tikman na natin. Mm. Mm, amoy X. Amoy ni X. Mm-hmm. Me? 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 Gusto niya? Ito, crunchy. Perfect. Thank you for watching. Please don't forget to hit the like button and leave comments. Grabe, pinapawisan talaga ako. Saka may sugat ako. No? Pero, sulit. Worth it.